Nyo dito?
Pasigaw-sigaw ka. Paano ko
Ayos ah! Mga gagawin to, tapos kayo pa ang matapang!
Ano? Lasing ka naman kagabi ah.
Sa ilog, kaya nga eh.
Ilog.
Over.
Ano? Samahan niyo ako? Inom tayo ng tubig ng buko.
Saan ka pupunta? Ha?
Buko. Ang buko tayo.
Ba't may bukuhan ka dito?
Yan naman sinasabi ko, kalbo, para wala tiwala sa akin eh.
Taga dito ka ba?
Yung lolo ko dati kalbo, isa sa pinamayaman dito sa Daraitan.
Buti siguro kung si Tuping. Ano Tupers.
Eh, yan naman tayo, maniwala sa akin eh. Meron din na yung mana ng pinsan ko.
Hindi ka naman taga dito eh.
Oo nga, pero ibig sabihin nun, ang lolo ko noon taga rito.
Oh.
Ang pinsan ko dyan ang tagapagmahala ng lupa ng lolo ko dati. Ang lawak dyan oh.
Saan banda?
Usunahan lang. Ay, sabi ko, raya kasi, awa katiwala sa akin, kung ganito lang ko eh.
Walastik ka kasi.
Hindi ko sinasabi sa inyo noon na may bukol ang lolo ko dito.
O ano?
Ano?
Ano Tuping?
Ano? Akyat? Siyempre naman ako, marunong.
Baka tayo pagpagalitan niya may-ari.
Ako, kami may may-ari ka ba? <laughs> Ano sinasabi ko ito, pero eh, para ka naman.
Ha?
Tara! Ako bala, tara! Kahit ilang, kahit sa akong buko pa, kaya ating kuha ito eh.
Nauwaw din ako.
Oh?
Ay, yan ang sinasabi ko ito, first na, hindi ko maniwala sa akin eh. <laughs> Hindi nga! Ay, itong kalbo na ito, wala tiwala sa akin. Ay! Ayaw mo ako.
Saan banda dyan?
Ha?
Saan banda?
Alawak-lawak ng buko ka ng lulo ko. Ano ka ba? Grabe ka naman, pre. Dati kalbo, nung hindi pa yan ng lulo ko na wala noon, ang lawak ito, pinambinta lang. Iba.
Sa'yo ba to?
Ay, sinasabi ko sa'yo, kalbo, ay maniwala sa akin eh. Ano nga ang lulo ko dito pinakayaman sa Daraitan? Ikaw, lahat na makita mo yung buko, kay lulo ko yan. Ay, sabi ko sa'yo.
Totoo ba yan?
<laughs> Ayaw maniwala eh. Ito tayo.
Buko ah. Ah, sabaw.
Ayos daw. <laughs> Bye.
Wala man laman to.
Ha?
Walang laman.
Ay, may laman oh.
Ito. Ano, kuha pa tayo.
Ha?
Kuha pa tayo.
Huwag ka walang laman eh.
Okay, dala, dala, dala. Marami mo.
Galing mo.
Ang daming puno, di ba? Ano?
Ayo.
Sabi ko sa'yo, Pakbo dati kay Pakbo, yung ano ko nung buhay pa noon, halos buong Daraitan, kalahati Daraitan, kalupaan ng lulo ko yan.
Oh?
Pinambintay ng iba noon, nagkasakit kasi siya. Pinambinta lang yun.
Totoo ba yan, Peng?
Ay, ay, maniwala sa'yo. Ano? Kuha ka! Ano gusto mo yung medyo naman?
Oo, walang laman to eh.
Sige.
Paano natin kainin to?
Gusto magdala pa uwi.
Ha?
Magdala yung uwi.
Hindi.
Ano?
Sako.
May sako dyan. Magdala ka, sa sako. Sabi ko sa inyo, ay maniwala eh. <laughs>
Yung medyo ano, bakit?
Ano?
Wala kasing laman eh.
Ito.
Di siguro.
Uy!
Oh. Uy, tao. Ano ginagawa niyo dyan, pre? Kasi, oy.
Sino ka ba? Ikaw pasigaw-sigaw, paano pag naulo ko dito?
Sino ba to, pre?
Wala yan, wala yan.
Ha?
Ano ginagawa niyo dito?
Sino?
Sino yan? Ano ginagawa niyo dito?
Pasigaw-sigaw ka. Eh, paano ko na ulo ko?
Pre!
Babaw!
Ay, sa amin yan eh! Paano hindi ko kayo sisigawan?
Kaya wala sa ayos.
Takbo! Takbo! Ikaw wala kayo sa ayos ha! Mga gago kayo ha! Ha? Kayo pa ang matapang? Bumalik kayo! Amin to tapos kayo pa ang matapang? Wala sa ayos itong mga tao na to ha! Ako pa ang hahatawin mo! Kayo na nga lang nangunguha ng hindi sa inyo! Itong mga tao na to! Bumalik kayo dito! Ha? Ano ba gusto ninyo? Isipin mo ang mga buko na kinuha oh! Wala pang mga laman! Loko tong mga tao na to ah! Oh! Tapos aakyat pa dito! Wala pang mga laman yung buko na kinuha nyo! Wala sa ayos tong mga tao na to ah!